Bili sa tindahan.
Tagpila po na
One dollar, kuya.
ang, ang one dollar, pila po na one dollar?
fifty, fifty pesos, kuya.
Singkwenta ko no.
fifty pesos.
Oo.
Ang kato niyang gihatag nimo.
Ano nagto?
Baligyan mo na yung mga dollar, kuya. Sayang din kaysa naka-stock lang. Yan, pwede.
Dapat eh. Kita lang kita. Oh, kana.
Kato di na to mahalin to. Kana di na na di na na pwede.
Yung iba, kuya, hindi pwede. Mga ano, Jordan.
Katong two pesos nga luma karaan, papel.
Karaan. Papel, hindi.
Papel nga two pesos.
Hindi.
Kana di na na pwede. Aw asa raman na.
Alin, kuya?
Ah, di, di na maha, di na bilhin tanan.
Hindi na. Ito lang ang pwede, kuya. Ito. Ito pwede ito.
Uh, saan bang bansa yan?
Sa Switzerland.
Magkano to?
Bali yung ganyan, kuya, one hundred pesos.
one hundred, one hundred pesos to.
Oo.
one hundred pesos at
Bali, ito, two hundred pesos yan. Bali, ten times twenty.
mm, ito, itong, ito.
Ito, hindi na pwede itong mga.
Ito, ito, itong dalawa. At saka,
Wala to, kuya. Pera sa ano to, Egypt, hindi pwede.
ah, pera natin.
Egypt. Egypt tsaka Turkey.
Ah,
Pag Egypt, ano lang, papel lang ang pwede.
uh, ay, kahit hindi, ano, bi, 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 ah, pinagbili mo din yan.
Oo, kuya, mga ganyan, no? Kahit hindi mga tinuod na gold, yung mga gold-plated pwede. Pero pag tinuod na gold, kuya, two five isang gramo.
Pag tinuod.
Oo, kuya, may timbangan dito. Titimbangin natin.
Ah, away, tinuod. <laughs>
Baka may singsing kang ano, kuya, sinubong. one thousand.
Ah, yung anong nanay ko dati.
Oo, yung mga karaan na singsing.
Pero na-scam siya kay mayroong nag-alok ng mga ano, yung mga vitamins daw sa mata.
Ah.
Nil- nilinis yung mata niya.
Hmm, tapos kinuha.
O, tapos libre daw yung paglinis ng mata. Pagkatapos walang pera na ibigay, hiningi yung ano, singsing niya. Adi na ko na naabutan.
Yung Rolex mo, ate, na luma, mahal yun.
Nawa, hindi ko alam na ano sa ano kani ba? Kaligda ni.
Kana.
Tanawan tayo.
Ato kay remembrance lang pa ning manon.
Asa na na naman under?
Baka battery.
Battery na siguro ni.
Battery na. Pero naguba man gud wa mo'y lock.
Patingin ko na.
Mandar na, battery lang.
Hmm.
Magkano yan?
Citizen. Di baterya.
Di battery.
Yung pwede, yung mga automatic.
Ah, automatic di na.
Ah, yung...
Te, itong coins mo, two hundred pesos to.
Ha?
two hundred.
two hundred na.
Pat-, patingin ng, patingin yan, te, kung silver.
Mao na an? Adi na silver ba mululoy ra man kana. Kani di na ni mahalin?
Hindi na, te. Yung isang, yung isang lalagyan mo kanina, te.
Bebe, bebe.
Yung isang lalagyan mo kanina, baka may pwede doon.
Asa lagi?
Di ba, dalawa yan. Yung pinagkuhanan mo nitong malaki.
Ah.
Masasidlanan, basidlanan. Kato ang gihatag ni mga dollar o dirham.
Dirhams pwede. Yan.
Magkano yung dirham mo?
Meron.
Daghan mo nito kwarta.
Daghan lagi.
Klase-klase, kulor-kulor mong kwarta dito, oh.
Hindi, singko, di singko nga ano, tinuod.
Abe, are na be.
Anong singkwenta mo?
Yung singkong tinuod, bilhin niya ng, ng ten pesos.
Kani di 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 mga gold plated na sila.
Hindi, te. Pera ng ano to. Pera ng Singapore. Patingin, te.
Dato pala tayo. Dami nating klase-klaseng pera, oh. May tag twenty-five na atin nyo to na, yung dilaw.
Di pa singko.
Oo, oh, hindi pwede yan, kuya.
Di di lagi singko.
Ah, ano naman yung ano, mga dati mga
Sama ni singko ha be.
Ano yan, te? Pera natin yan. twenty-five cents.
no na di, di na dawatin.
Oo, oh, hindi, hindi madawat.
Di na dawatin. Buong gano'n ng bago ng bagong twenty-five cents, hindi dia tanggapin sa tindahan.
Hindi. Hindi.
Ba't ginawa yan?
<laughs>
Kasi pinangsusok, pinangsusukli lang yan, kuya.
<laughs> Ang binuang naman nila. Ba't
Te, bali, three hundred ito, te. Yung coins mo.
eh, ito, eh, hindi na ito mahalin to, hindi na mabili ito.
Hindi na. Wala nang pwede dito.
Ilalabog na lang natin yung mga pera natin.
Wala na.
<laughs> O di, i, ano, i,
Ayan na lang ni kay
Ah.
i, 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 ipupugas natin doon
souvenir la pa ni sa akong maguwang.
Te, ganito sana yung benta mo, ate, oh.
sa
Kahit yung mga, ano te, mga gold-plated, mga U S fancy, pwede.
Kana di naman, kanang bululoy ah.
gano'n na malit og kwarta si Kuya. Ano ang pangalan mo, boss?
three hundred, kuya. June, kuya.
John. Taga saan po ka? Sa taga Manila ka?
Pampanga pa, kuya.
Pampanga?
Saan mo nakatira?
Guys,
Sa Ubay, ate. Sa San Pascual. Kila Kapitan, kila Kapitan, ex-Kapitan Renato.
guys, na, na, na namalit og kwarta dali, guys. Namalit sila og kwarta sinsiyo og papel. Ang kuan, imong sinsiyo nga twenty, paliton og forty.
Kana di naman ang bululoy.
Avon ito, ate, oh. Hindi man siya, ano. Pag Avon, hindi pwede.
Pwede din to kaso mura.
Katong di ang gisuot kaparida.
Te, appraise nga natin to, te, kung magkano nga abutin.
Nalamisa.
La, ay pero sa.
Ah, hindi, yung sing appraise lang natin.
Ayaw, ayaw, huwag na. Wala na, gi-appress na.
I-appraise lang.
Kinuha to, gi-appraise to ng six thousand.
Uy, kato bang nasa lamisa itong gisuot na, na kwintas?
Oh. Ito, kuya, di pwede to. Mga bololo ito na ano, ang galing palengke.
Ah, hindi, hindi na mahalin yan, adi na
Ano?
Hindi na.
mabilin.
Ito.
Ito, ito, pwede ito.
Ay, hindi silver.
Hmm?
Hindi siya silver. Pag, pag silver, pwede.
Di sa di di na mo ano, di ma di na mo balhin yan.
Ganito yung pwede, ate, oh, mga ganyan.
May, may halo yan.
Hmm. Baka may putol.
Yung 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 lahat yung lahat lahat na may halo na, may halo ng ano, gold.
Hmm. Baka may putol kang kwintas, ate. Mga bugto na kwintas, mga reyos na walang pares.
Katong imong gibugto-bugto.
Walang wa,
Oh, mga bugto-bugto.
Maararon.
wala <laughs> walang walang nangabugto dito mga
Gilabog ra pud niya. Pero mga maliit-liit na piraso-piraso lang.
ano to pangalan mo, boss?
Pwede yan.
Ano to pangalan mo?
Diyan.
John, walang nangabugtong kwintas dito. Ang relasyon meron. <laughs>
Nagla-live kaya ata, kuya.
Hindi, hindi, hindi.
Medyo lang.
Video lang.
Huwag kang mag-alala, kuya. Mabait tayo. Wala tayong ano.
Ah, di, di naman. Yung katuwaan lang ba na bumili, bumili, di, hindi, hindi.
Marami, mm, marami tayong pambayad na pera, kuya, kung sa pera lang.
Katuwaan lang to. John, ang ano ba? Yung namimili ka ng, namimili ka ng pera.
Mm, alahas.
Hmm.
Madami tayong
Guys, si, nandito si John, mami, mamalit siya og piso, paliton niya og singko.
uh, mara, marami tayong pambiling gold, kuya.
<laughs> Dami, dami. Uh, tingnan, ayan na. Daming pera si John, oh. Yung five hundred niyo, bilhin niya ng one thousand.
Alas.
<laughs>
Oh. Alas ang binibili natin, kuya. Hindi pwedeng konti ang pera.
Ah, siyempre, pag negosyante ka, da, kailangan mayroong, mayroong daming kapital.
Oo. Baka may singsing kang luma dyan, kuya. Yung hindi mo na ginagamit.
Wala, nandun sa kuan. Nandun sa pawn shop.
May alahas naman na hindi napapawn shop.
<laughs>
Yung mga ano,
Ah, wala, isa lang ang singsing ko.
yung mga sinubong, hindi yan napapawn shop.
Isa, isa lang ang singsing ko. Nandun sa, ano, sanglahan. Galing ka na doon sa sentro.
Sa oh.
Doon, sa sentro. Kaya ka dumating dito.
Matagal na ako dito, kaya ilang taon.
Nandito, dito sa amin.
Kanina, may sasakyan kami kaya.
Ah, dami kayo.
Ang grupo.
Wala kang mga relong automatic, kuya, mga sira.
Mayroon to sana itong tatay noon, pero di ko na alam kung saan. Kasi
Yung Rolex sinasabi ni ate.
yung kuan lang to yung kang tatay ko, yung ano lang, Seiko, Seiko five lang.
Nawa pa wa ka na Rolex na gigida sa kare.
Pati.
Daming relo natin ha, pero wala tayong oras.
Wala.
Kare siko jud re, siko jud pero.
<laughs> John, dami-dami kaming relo pero wala kaming oras.
Mga ano,
Kare okay ra re oh, kare siko.
mga disposable.
<laughs> Mga buy one take one to siguro.
Hmm, hindi pa.
Kani pa.
Hindi yan. Ito. Mga disposable.
Yung ten, yung
Kani silver man eh. Silver ba na?
Hindi. Stainless.
Carter. Kare.
Stainless yata.
Kani.
yung dami palang orasan namin, no?
Silver na. Carter.
Pero walang oras.
Cartier, pero peking Cartier.
Piki na, di oy. Sa, sa labas yan.
Hmm.
Ha?
Peking na Cartier.
Piki din. Katong, katong, an, siko.
Dami-dami namang
Siko man to.
relo dito pero walang oras. Huh? Yan na pa yung mga wall clock doon, wala, wala yung halo.
Di?
Wala kuya.
Yun na yung wall clock na galing Dubai.
Oo.
Yung parang karaan. Sisina. Sen, nakay balik dyan ng kwarta, nakay tinag singko na na, palitog tag J's. <laughs> one hundred, palitog two hundred. Eh, namalit og kwarta ito.
Ako lagi mga mahatag lagi kong kwarta nimo.
Mga taga-kwarta man, tabi tagay.
Sa kangkangan ta kuno diri ah.
Ah, ah, kay ibalik dyan ni John, pila na.
Mahatag li kri. dosyentos.
Ah, palit na ni John og four hundred.
Stainless to.
Stainless din.
Hmm.
Malit na kwarta bitaw.
Ah, wa pa
Lagi.
Ganyan ate, oh.
kwarta ang
Kato, kato ba
Mga
ilahang ko.
siko?
sinsiyo bandaan.
Ate, ganito oh. Wala kang ganito.
Mga mga karaan basig na ma-injured to.
Awa.
Mga kara mga karaan kwarta ba?
Baka, baka may singsing kang hindi na ginagamit ate. Timbangin natin kung ilang gramo.
Wala.
Oh.
Nay, nay mga sing-sing to sa pawn shop doon.
Tuwa pas Cebuana. Kato bang kana kay siko? Siko man na.
Dili.
Siko na kini ready.
Hmm.
Pero kana original na nga siko.
Siko. Katong aho na to be tulo to kabuk tuhod.
Mo na first trilo
Yung,
Tong tuhod.
na ho.
yung binibili ko ate Seiko, yung mga panlalaki.
<laughs>
Hindi na kasi ano to, hindi na nabibili.
Kuyaw na.
Baka mga sinubong ate.
Wala.
Mga karaang kwarta na palit to nila.
Yung Rolex sana ate, yung sinasabi mo, baka original yun.
Oh, nawala. Kinuha siguro sa ano ko, pamangkin ko.
Ano yung karaan na Rolex ate?
Mm. Wala na, wala na.
Mara ito. Ya.
Sayang.
Hindi, hindi.
Saan yun sa amo ko?
Ah, salamat ah.
Tamam.
Hmm.
Uy, mag-meeting na ang tata.
Ato ding.
Wala kang ano, te.
Uh, hapit to ka sa kan kay ay oh.
Te. Yung mga bigay nung amo mo na bololoy, te. Yung mga gold, yung mga gold plated.
Mga karaan ko ano mga lito.
Tuway tubig ming to oh.
Wow.
Tubig bito abe. Hmm?
Be, bisin na kay mga sinsiyo na to, palitan na singko, palitan diyes. <laughs>
Mga karaan ko no be.
Mga guba na lang.
Diha man to sa unang mga karaan nilang pres mga wa, mapagduaan mga bata.
Mangukab ko na to sa katatay, bisin kita ba na itong daan.
Bitaw. Uh.
Wa, ag rilo ni tatay nga siko.
Na ato dalas nas mga sinisinok siguro na na.
Original to. Di na po mapangkutan na ko tanan man sa sementeryo.
Yung mga hikaw, ate, mga wala nang pa.
Madto sa ko sementeryo pangutana sa tatay.
Itong mga singsing na guba.